Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Bago ang lahat mga Q, update ko lang muna kayo sa schedule ngayong araw ng Elias J T V Band. Ayan, so July twenty-five ngayon, araw ng Biyernes mga Q, ay nakaschedule po sila dito sa Bacuag, Surigao del Sur. <laughs> Napapalakas yung boses natin ha. Bacuag. Ayan, Bacuag mga Q, Bacuag, Surigao. Surigao, hindi Surigao. Surigao del Sur mga Q. Ayan po yung concert venue ng ating idol mamaya, Elias J T V. Ayan, so grabe guys, maganda yung venue mga ka-Q. Tingnan nyo naman mga ka-Q. Nasa tabi po ng dagat guys. Grabe, reggae vibes talaga to guys. Ramdam-ramdam talaga mamaya yung reggae vibes. Ayan oh, grabe, napakaganda po ng concert. Napaka-presko lang nito mga ka-Q, ng concert venue ng ating idol Elias J T V. Sa tingin ko mga ka-Q, yung mga ganitong venue guys, yung mga malapit sa dagat, wag lang sanang bagyuhin. <laughs> Kahit umulan mga Q, maganda. Ayan, kahit umulan kasi buhangin naman yung uh, tatapakan mga Q, hindi naman siya putik mga Q. Pero sana wag umulan, no? Wag sanang umulan mga Q. Yan. So, yun lang guys. Yan, in-update ko lang muna kayo ngayon sa concert venue. Ito po yung concert venue ha. So, mamaya mag-update pa tayo ng iba pang mga kaganapan dito po ngayon sa concert ng Elias J T V Band. Ayan, sa Bacuag, Surigao del Sur, mga ka-Q. Ayan, July twenty-five. Yan, araw ng Biyernes. Wow, maganda mga ka-Q dahil araw po ng Biyernes yung schedule na nila dito. So, alam nyo na, bukas mga ka-Q, weekend. O, diba? So, walang klase, walang pasok yung ibang mga empleyado mga ka-Q, maliban na lang sa mga regular employee na nagtatrabaho sa mga mall. <laughs> Di open po yan guys. So, yun mga ka-Q. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Wala pang tao dyan mga ka-Q. Pero ngayon mga ka-Q, habang binovoice over ko to guys, nandun na rin, ayan, nag, sa sound check, sound check na rin yung banda mga ka-Q. Nandun na rin si Elias J T V. Marami ng kaganapan guys, marami na rin tao na nandun. So ito kasi is part ng ating mga update mga ka-Q. Ganon naman talaga yung flow ng uh, content natin dito guys. Siyempre nag-update muna ako ng lugar kung saan po siya magko-concert, di ba? Kung saan po yung kanilang uh, venue mga ka-Q. So ito yun guys, ayan, sa Bacuag, Surigao del Sur. Ayan, sa mga, para pa sa mga karagdagang update. Wow, <laughs> parang ano lang, T V Patrol. Para sa mga karagdagan pang update mga ka-Q dito sa concert ngayon ng Elias J T V Band yan. Umantabay lang po <laughs> kayo dito sa ating uh, YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat sa mga solid supporters natin dyan. Ayan, sa mga solid uh, Elias J T V fanatic dyan. Maraming maraming salamat sa suporta ninyong lahat. Suportahan natin palagi mga ka-Q yung Elias J T V Band. So marami pa silang concert bago matapos tong buwan. Mga ka-Q, lima pa yata. Lima.
O apat na lang, apat na lang yung natitira. Kung hindi ako nagkakamali. So yun guys, ayan, at para naman sa mga gustong uh, bumili ng uh, merchandise, ayan, mga damit ng Ohay Clothing Magazine, meron tayo dyan. I-click nyo lang yung yellow basket. Reminders lang mga Q para dito sa concert ng Elias J T V Band mga Q. Alam ko maraming tao yan, mamaya ma hindi natin maalis yung tulakan, sagian, ayan, tulakan mga Q. Ayan, peralin pa rin natin yung respeto sa isa't isa mga Q ha. At kung pwede guys, huwag na kayo magdala ng mga bata, mga below eight years old, para hindi naman kayo mahirapan. Yung mga cellphone ninyo guys, i-charge nyo na kaagad bago kayo pumunta doon sa concert venue. Yan, para mamaya pag nag-selfie kayo, pag nag-record kayo ng video mga Q, ay walang problema. Yan, at least uh, may space pa yung mga cellphone ninyo mga Q. So yun lang guys, grabe napakaganda ng ano, ng concert venue. Malaki, no? Malaki. Tapos ang maganda kasi dito guys, ang nagagandahan ko dito sa con, uy grabe, napakalawak oh. Yan, ito yung nagagandahan ko dito mga, mga ka-Q, kasi nasa gilid po siya ng baybayin. Beach area talaga guys. Yan, yung concert Elias J T V. Nasa beach area po talaga. So ramdam na ramdam talaga natin mamaya yung reggae vibes habang <laughs> reggae vibes. O, tama naman, reggae vibe habang uh, kumakanta si Elias J T V. So yun ha, sa mga ano mamaya, sa mga sasabak mamaya, uh, siguraduhin nyo lang mga Q na nagpaalam kayo sa mga asawa niyo. <laughs> Kasi baka matulad kayo dun kanina sa video natin guys, na tumulog po siya sa kanal ng three days. Mga ko, kasi nagselos yung kanyang asawa dahil sumabak po siya kay Elias J T V mga ka-Q. So yun mga Q, maraming maraming salamat sa panonood. Abang lang kayo guys sa mga update pa natin dito, yan, sa concert ngayon ni Elias J T V. Mas maganda na i-follow nyo na kaagad mga Q yung ating uh, YouTube channel. Yan, i-follow nyo na. Ayan, i-subscribe nyo na, subscribe nyo na guys yung ating YouTube channel at pakiclick na rin ng tiny bell button para ma-notify kayo kapag meron tayong upload dito po sa ating YouTube channel. Maraming salamat mga kuya. Abang-abang lang kayo guys sa mga update pa natin ha. Dito po ngayon sa concert ng Elias J T V Band sa Bacuag, yan, Surigao del Sur, July twenty-five, araw po ng Biyernes. Dito po sila ngayon magpapasaya, magpapasabak, magpapatili mga ka-Q.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.